Ka.
Sarap. Sarap talaga. Ay, may tumatawag, may tumatawag. Ay, ano po yun? Ay, attorney, ikaw pala yan. May bagong meeting na naman. Ba't lagi ako kasama sa meeting? Bago mag-meeting, magka-camp tayo? Kami ni Kyle? Okay, tatawagan ko na po. Exciting po to. Sige po, tatawagan ko na po si Kyle. Thank you po. Oh, guys, ano, may bagong meeting na. Tsaka, isa pa guys. Guys, nagsisimula na ang bidyong attorney. Ako din ay attorney. Sige guys, like and subscribe para malaman nyo lahat to ha. So guys, kailangan na natin hanapin si Kyle. Kailangan namin mag-camp. Siya yung may ano, pabilog na ulo. Ay guys, nandun pala yung kotse ko sa likod. Let's go. Hanapin nyo guys. Dito tayo guys sa gym. Uy, ito pala guys si Kyle. Kyle. Kyle.
Ano?
Kyle. Sabi ni attorney, camp daw tayo.
Sige, tara.
Masaya yun.
Tara.
Doon tayo sa bundok. Tara, tara, sundan mo ako. Dito daw yung magandang spot. Tara, dili. Dito.
Sige, papabilisan ko lang kotse ko.
Bilisan mo.
5-5.
Pindutin mo yung X dyan.
X.
O yan, napindot na. O tara dito. Ito, maganda dito. Yan o. Yan.
Tara, dito yung parkan. Mali ka yata ng na-park.
Yan eh. Guys, maghuhubad lang ako dito guys. Uy, Kyle, ang ganda ng sasakyan mo. Ooh, ang ganda. Nabangga ko pa. Upo lang ako dun. Eh, Kyle, may nakalimutan pala ako.
La, kuya, paano ma-respond to?
Kyle, teka. Kyle, sorry pero kailangan ko muna bumili ng grocery. Ha?
Ako din eh.
Kakain kasi ako eh.
Ako din kailangan ko bumili ng prutas kasi may sipon ako.
Uwi ako na lang ha. Maiwan ka na lang muna dito ha. Uuwian na lang kita ng donut.
O teka, may bibilin lang kasi ako eh.
O sige. Sige Kyle, bye-bye.
Bye.
Bye. Guys, bibili naman tayo guys sa grocery.
Masarap pala bumili kapag sa grocery, guys. Binild na nilang bago. Uy, ang daming tinitinda. Ano ba daw sabi ni Kyle? Ah, mga ano, mga apples, mga saging. Sabi ni Kyle, bilhin ko daw mga saging. Yan. Tapos, itong squishy. Itong sandwich. Para may ulam pa kami mamaya at pagkain. Ito pa, mga isda. Ayan na. Ayan na. Ayan, nabili ko na lahat. Babalik na ako dun. Malaki dapat. Eh guys, nagkamali tayo, nabangga tuloy. Kanino yung bahay, ang ganda. Uy, may bata dun, muntik ko nang masagasaan kanina. Yun na, malapit na ako kay Kyle. La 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 la. La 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 la. La la la. La la la. Ay! Sino yun? Teka guys, teka. Teka guys, dito muna tayo. Yeah! Yeah! Kinuha niya green si Kyle guys. Yeah guys, nakita yata tayo guys. Naku, takbo! Naku, naku, napapalo na siya guys. Naku, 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 naku guys. Si Kyle guys, naku, hindi ko siya mabuhat. Naku, namatay na si Kyle, nahulog, naging green. Paano ba yan? Dadalhin ko ba siya sa doktor? Naku, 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 tulong. Tulong, tulong, tulong. Basta si attorney? Ha? Teka. Uy, uy, attorney, ikaw pala yan. Attorney, sumama ka ba dito?
Ano? Mm-mm.
Sumama ka dito?
Mm-mm.
Lakasan mo boses mo, attorney.
Oo.
Sumama ka po dito?
Oo.
Ito po si Kyle, papakita ko sa inyo. Ginawa na niyang zombie.
Saan? Ay, dadalhin natin yan mamaya sa doktor.
Eh, ano pong gagawin natin dito?
May kukuha lang ako sa doktor. Tara.
O, saan po tayo pupunta?
Nandito na sa sasakyan ko.
Wow, ang ganda naman po na sasakyan nyo. Sige po. Saan po ba tayo pupunta?
Doon sa doktor.
Sige po.
Bilis naman po ng sasakyan nyo.
Ay, oo.
Hi, ano ba to? Toyota ba po to? Galing Toyota?
Oo.
Magkano?
100.
100,000?
Opo. Bawal itong magasgas. Ay, saan nga ba tayo pupunta ulit?
Ito po sa ospital.
Ay, kala ko mag-grocery.
May babae pa po nasakay niyo. 9:11.
Tara na.
Bilisan niyo po. Ano ba po kukuhanin dito?
Teka lang, Daddy. Eto. Ito kukuhanin natin. Yung baby joke.
Ano po? Yung baby?
Joke lang.
Ang dami pong baby dyan.
Hindi.
Baka magalit pa nanay nila. Ito na lang oh, sopas. Ay, sopas ba yan?
Ano sopas? Ito yun.
Ito na lang, ketchup.
Ito. Yung ito, ketchup. Ito, oh. Yung ito.
Ano, saan ka ba po?
Ano ito? Ito, kuhanin mo.
Hindi ka pala. May tao ba po dyan sa loob?
Wala. Tara.
Ay, mukhang wala masyadong pasyente dito at doktor.
Doon na, doon na. Tara na.
Wala masyadong pasyente.
Aalis na tayo.
Saan po naman tayo pupunta?
Nakasakay ka na?
Opo. Saan po tayo pupunta?
Doon sa kapatid mo. Gagamutin natin.
Sino?
Si Kyle.
Gagamutin po?
Mm-mm.
Sige po, marami pong salamat.
Sige. Saan ba yun?
Yun lang po.
Dito ba?
So guys, bye-bye na. Ito na lang ang the end. Gagamutin na din namin ang kapatid ko. Thank you! Bye-bye, like and subscribe!